Ang Nobyembre ay Lung Cancer Awareness Month. Ano-ano ang mga karaniwang sintomas ng lung cancer? Ang mga karaniwang sintomas ng kanser ng baga ay ubo, pangangayayat, hirap sa paghinga, o pananakit ng dibdib. Maaari ring makaranas ng dugo sa plema, pananakit ng buto, o pamamaos. Minsan, ang mga sintomas ay parte ng isang syndrome. Maaaring magkatulad ang sintomas ng kanser ng baga at impeksyon gaya ng pulmonya o tuberculosis, hika o emphysema, kaya mahalagang kumonsulta ng doktor. Ang lalaking ito ay nakaranas ng pag-uubo ng apat na buwan. Makikitang may bukol sa taas ng kanang parte ng baga. Sa P E T C T, ang mga bukol ng kanser ay umiilaw. Ang lalaking ito ay nakaranas ng pangangayayat, hirap sa paghinga, pananakit ng buto at lagnat. Makikita sa imaheng ito ang bukol ng kanser sa baba ng kanang parte ng baga. Sa mga imaheng ito, makikitang nasasakupan na ng kanser ang kaliwang parte ng baga. Sa mga imaheng ito, ipinapakita ang pagkalat ng kanser mula sa baga sa ibang parte ng katawan. Dahil dito, nakaranas ang pasyente ng hirap sa paghinga, sakit ng ulo, kumbulsyon at panghihina. Iba-iba ang maaaring presentasyon ng kanser ng baga sa C T scan. Maliban sa bukol, maaaring magkaroon ng tubig o effusion dulot ng kanser, paglaki ng mga kulani o di kaya'y paninikip ng daluyan ng hangin dahil sa bukol. Tandaan, huwag ipagwalang bahala ang maaaring mga sintomas ng kanser kapag naranasan. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa inyong doktor upang masuri ang inyong kondisyon at kayo ay mabigyan ng payo ukol dito. Ang maagang pag-agap ay napakahalaga lalo na ngayong panahon ng pandemya. Mga paalala mula sa Philippine College of Chest Physicians, Council on Lung Malignancy.